Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po, kamusta po kayo ngayong Trusting Tuesday? Yay!
Amen.
O yan. Pero kailangan totoo yung trusting. <laughs> Di ba, Daddy? Kahapon pinag-usapan natin yung kahalagahan na we have to begin right in ang buhay natin.
Tama.
Ibig sabihin nun, isuko natin ating buhay sa Panginoon. Tanggapin yung ginawa niya doon sa krus ng Kalbaryo para sa ating kaligtasan at sumunod tayo sa Panginoon. Di ba po? Yun yun. So ngayon, pwede na tayo magtiwala sa Panginoon. Kaya nga sinasabi natin, Trusting Tuesday. Ayan. Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay. Dito po yan sa 702 DZAS. At kung kayo po ay nakikinig, gamit po ang inyong transistor radio at saka PM radio, yung portable missionary radio. At narito po kayo sa Luzon, nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa One Corporate Center na mula sa Ortigas, na ibinabato naman po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. Kung kayo naman po ay nakikinig, gamit din po ang inyong transistor radio o PM radio at kayo po ay nandiyan sa bandang Visayas at Mindanao. Nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa DYVS mula po sa Bacolod. At kung kayo naman po ay nakikinig, gamit po ang ating Facebook live stream. Ayan. Mula Aparri hanggang Jolo, kung meron po kayong maliwanag na internet connection o magandang internet connection, maliwanag po yung reception nyo. Makukuha nyo po ang aming mga boses ng maliwanag. At sabi nga po ng ating mga kaibigan, kahit siya po sa mga aldan, minsan mas maganda pa nga po yung sa Facebook live stream sila nakikinig. So, alam natin naririnig tayo all over. At hindi lang po doon ha, naririnig din tayo ng ating mga kaagapay sa iba't ibang bansa, iba't ibang lugar. Di ba po? Yun lang, real time, 5:30 to 6 tayo. Sila naman po according to their time schedule. At sa aking kaibigan dyan si Bess Francisco, salamat. Umabot na sa akin yung Weet-Bix. <laughs> Thank you so much. Alam nila kasi favorite ko yan, Dad, pati sila Terry Javier and pinapadala niyan. So anyway, maraming maraming pong salamat doon. So hold on lang po kayo, dalangin natin, no, sa ating pong mga kaagapay. Nasa loob po ng 30 minutes, meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman. At syempre po patuloy na encouragement para po ang ating Tuesday ay maging totoong Trusting Tuesday. At huwag kakalimutan ng Far East Broadcasting po ay member ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang Gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganitong himpilan ng radyo DZAS 702 ng Far East Broadcasting Company, nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kaihakdaan ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na ito'y patuloy na sa inyo'y hahamon at patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Pinag-uusapan natin the 10 happiest countries in the world for 2025. Di ba napag-usapan na natin na ang March 20 ay declared ng United Nations bilang International Day of Happiness. At since last year po, pinag-uusapan natin sa Gabay yung mga bansang sinasabing happiest sila. At ngayon 2025, nakita natin ang Finland na muli ang nasa top 1. At hindi lang yun, top siya for 7 consecutive years. Ay, ang galing. Sinundan ito ng Denmark. At kapansin-pansin po na parehong bansa ay natututunan yung art ng hygge. Yung kung saan ay nag-e-enjoy sila sa cup of coffee, na may magandang librong binabasa, or having coffee with friends. Meaning, natutunan nilang magkaroon ng tamang work-life balance by enjoying the simple things in life. Eh, syempre, hindi natin maitatanggi yung Christian faith na naka-embedded sa kanilang kultura at pinapractice sa lahat ng antas ng kanilang buhay. At dahil meron silang mataas na trust rating din sa kanilang government. Ngayon kung sasabihin, sana all, no? Sana all. Okay. So ngayon naman, ano yung mga bansang pag-uusapan natin? Third spot or third place, Iceland. Ito yung tiny island, big happiness. Iceland ay isang maliit na island, small island with a big heart. Ito ay nasa third spot na ang score niya ay 7.52. At ang Arctic Wonderland na ito ay famous sa mga nakakamanghang landscape tulad ng volcanoes, geysers, at northern lights. Subalit alam niyo po, ang strong sense ng community ay tunay na nagbibigay saya sa mga Icelanders. Pinagmamalaki din ng mga Icelanders na sila po ay isa sa may pinakamataas na level ng social support sa buong mundo. At ang generosity ng mga Icelander Kamangha-mangha po yung pagmasdan. Dahil second sila sa mundo in terms of giving. Eh, hindi lang po ito patungkol sa nature. Ang Iceland po ay may thriving cultural scene na nagdadala sa mga tao na magsama-sama at magpanatiling mataas ang kanilang spirit. So yung third, Iceland. Fourth, Sweden. Ayan. A land of equality and joy. Ang Sweden po ang fourth sa rank ng happiness sa mundo na may score na 7.34. Ang Swedish government po ay may malakas at matatag na welfare system na nag ensure na ang lahat ay may access sa healthcare, education, at public services. Ang Sweden ay tanyag po sa focus nito sa social equality at ito po ay reflected sa happiness ng mga citizens nito. Subalit ang mga younger generation, ito yung mga age na 30 years old and below, hindi daw po sila masaya tulad ng mga older Swedes pagdating sa happiness. Maaring dahil daw po ito sa pressure mula sa work at education. Pero sa mga older Swedes, sabi nga, life is golden in Sweden. So ang buhay ay lalong gumaganda at umaayos habang tumatanda o nagkakaedad sila. Now, number 5 on the list is Norway. Yes, where happiness meets the fjords. Ang Norway ay may happiness score na 7.29. Pinatutunayan ng Norway na ang mga kabundukan at ang mga fjords ay hindi lang po kamangha-mangha. Ito rin po ay therapeutic. O yan. Ang Norway ay tanyag sa mga serene landscape at ang mga Norwegian ay niyakap ang lifestyle na nagpa-prioritize ng time outdoors. Ay, totoong-totoo po yan. Maging ito ay hiking, skiing, o simpleng pagmamasid ng mga majestic fjords. Ang fresh air at natural beauty ay malaking bahagi kung bakit ang Norway ay isang happy place to live. Ang Norway din ay may excellent healthcare at strong sense of community at sinisigurong ang mga mamamayan ay ini-enjoy ang high quality of life and happiness. Dadagdagan ko na, sinasabi na rin po ng Norway na pagtagumpayan na daw po nila ang myopia dahil lagi po nilang inilalabas sa araw ang kanilang mga anak, mga babies pa lang habang maliliit pa, kahit minus 10 degrees ang lamig. O, di ba? Totoo yan. Nature is therapeutic. Yan po yung natutunan ng Norway. So, ang galing naman ano, ng mga bansang ito. Di ba, pinag-uusapan din natin ito last year. Kaya kinuha ko na po yung happiest countries ng 2024 at pareho pa rin po ang nasa top 4.
Finland, Denmark, Iceland, at Sweden. Sila pa ring top 4 ngayong 2025. Last year, ang maganda, ang Norway nasa 7th place. Subalit ngayon, nasa 5th place na sila. Nakakatuwa naman, ano? Madalas nating sinasabi na ang mga bansang nababanggit natin ang mga socialist countries. Diba? Yun ang laging connect, laging sinasabi sa kanila. Yung pala, sila yung merong Christian values embedded kasi sila po ay mga Protestant nations. Subalit kung titingnan mo ngang mabuti, di ba? Ang kanilang government founded sa mga biblical principles dahil nga kasama sila sa Reformation. At nakakatuwa dahil hanggang ngayon, ang bansang ito nasa top 5 pa rin ng happiest countries in the world. O last year, ang Israel nasa 5th place kahit nagsimula ang war. Pero ngayon, wala nang Israel sa top 10. Patunay na ang war o gera naglalagay sa mga citizens ng fear at uncertainty. Kaya nga mga kaagapay, patuloy nating ipag-pray ang Israel ha, di ba? Ang pangako sa Bible, yung mga nagmamahal sa Israel, nananalangin sa Israel, yun ang pinagpapala. Alam naman natin na mahalaga ang role ng Israel sa muling pagbabalik ng Panginoon. Kaya, lagi nating ipanalangin ang kapayapaan para sa bansang Israel. At ganoon na rin po para sa ating bansa. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen uli anak. 10th Happy Happy Country 2025, Finland, Denmark. Tamang work balance, trust rating sa bansa. Iceland, with big heart, landscape, Islander social support. Two in giving, together in spirit. Sweden, Swedish welfare service, social equality, younger, medyo ano na <laughs> nagwawala ng kaunti. But ikalima ang Norway. Kabundukan, sure, therapeutic, majestic, fresh, strong community, at napagtagumpayan nila ang problema sa ano, myopia. Nagpapainit. Kailangan <laughs> magpainit.
Opo. Vitamin D.
Okay. Norway tumataas. Mayroong Christian values, biblical principles. Israel nawala dahil sa giyera. So patuloy nating idalangin ang bansang Israel dahil pag pinagpala mo ang bansang Israel, pagpapalain ka. Pag inaway mo, mawawala ka. So, yun, maghintay tayo sa gagawin ng Diyos sa mga Hamas, Hamas, Hamas na yan upang sa gayon magpatuloy na maluwalhati ang pangalan ng ating Panginoon.
Amen, amen tayo diyan. Patuloy po tayo sa ating pag-aaral at binibigyan natin ng pansin ang pinakamahalagang kaunahang paksa na dapat nating pag-aralan dahil tamang pagpapasimula. Ang pagiging ligtas, ang ibig sabihin, ang mantsa ng kasalanan o ang pagiging guilty mo ay nahugasan na. Ng ano? Ng maliwanag na tubig ng Diyos na walang iba kundi ang kanyang banal na dugo. Dugo ni Jesus. Kung kaya't ano ka na talaga. Amen. Evangelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Ibig sabihin, malinis ka na. Wala nang natitira pang anumang bahid, katiting na bahid ng kasalanan dahil nilinis na. Hinugasan ka na ng dugo ni Jesus na nabuhos sa bundok ng Golgotha, sa krus ng Kalbaryo. Hindi lang sa iyo, sa lahat ng nagsisi na at tumanggap kay Jesus, kay Jesus Christ bilang Panginoon at tagapagligtas. Tinanggap rin niya. Malayang malaya ka na. Kung kaya't free at last, all the time, free from sin, dahil kay Jesus ka na nga. Wow, amen po. Ngunit magbalik tanaw tayo sandali. Si Apostle Pedro, ano ang pagbabadya? 1 Peter 2:10, dati hindi kayo bayan ng Diyos. Dati ito. Pero ngayon, kayo na ang bayan ng Diyos. Wow! Dati hindi pa kayo kinakaawaan. Pero ngayon, na-experience na ninyo ang awa ng Diyos. Kay Kristo Jesus, ang kapangyarihan ng Espiritung Banal. Kung kaya't wow, amen nga po. Dagdag pa ng Apostle Paul at sinabi kung bakit gayon. Romans 3:24. Pero dahil sa sobrang kabaitan ng Panginoon, ginawa silang matuwid o tayong mga may relasyon kay Jesus, binigay ito sa kanila ng Diyos sa tulong ni Christ Jesus na nagpalaya sa kanila. Wow! Sa tulong ni Christ Jesus na nagpalaya sa kanila. Wow, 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 wow. Malaya na tayo sa Kanya ay nagtiwala at nagpaligtas. Kung kaya't ano pang masasabi mo? Amen, amen, amen. Grabe si Lord. Di ba, anak?
Opo, Ama. Tama po. Grabe talaga yung pag-ibig ni Lord sa atin. Makikita mo talaga yung kanyang, yung how He did it for us. Sabi ko nga lagi, yung salvation talagang pinag-isipan since eternity past, di ba, Dad? Sa creation, before creation, sa foreknowledge ng Panginoon.
Mm-hmm.
Grabe nga ang Lord eh. Parang doon ako minsan nag-iisip eh, talagang hindi natin maunawaan yung yung mind ng Diyos.
Mm-hmm.
Like for example, alam naman natin na foreknowledge nila, alam nila na pag naglikha nila to si Adan at si Eva, talagang pipiliin ang kasalanan. Yet, doon pa lang sa foreknowledge na yon, Genesis 3:15 may sagot na eh, di ba po? So, nakaplano na rin sila kung So pag doon natin yung titingnan, grabe ang pagmamahal.
Nagpaplano na siya <laughs> paano ililigtas ang tao. Yes.
Tama yung John 3:16 eh, yung for God so loved the world.
Yes.
Di ba po? That He gave His only begotten Son. That whosoever believes in Him shall not perish but have everlasting life. So, sa simula't simula pa lang, pinili na ng Diyos tayo para sa kaligtasan.
Amen. Correct.
Yun yun eh. Yun yung God chose us in spite of our sinful nature. He already chose us for salvation.
Amen. Yung binhi ng babae, lalabanan yung ano ng ahas.
Apo.
At yung magagawa ng ahas, yun lang sakong niya ang <laughs> bibirahin.
Apo. Apo.
Pero yung paa ng Diyos ang, yung paa ni Jesus ang <laughs> dudurog sa ulo ng ahas.
Opo. Kaya din po dun sa John 3:16, kitang-kita rin natin yung ating response dapat dun sa, alam mo, pinili tayo ng Panginoon for salvation. Pero doon makikita mo rin, whosoever believes in Him.
Okay. Yes, hindi sa pilitan.
Yun yun. Apo, should not perish but have everlasting life.
Pagpili.
One time, na, kasi nga po pinag-aaralan namin yung ano, yung sa Revelation, di ba, Dad? Di ba nga, meron doon sa Revelation na sinasabi, kapag ito yung ginagawa mo, hindi buburahin ang pangalan mo sa aklat ng buhay. Di ba?
Correct.
Naisip namin, at minsan nagkakausapan po kami ni Kuya Ness regarding that. Pero may idea yan kay Pastor Gary Hamrick ko unang narinig. Sabi niya, hindi kaya, pero assumption, assumption lang yan ha. Hindi kaya lahat ng mga nabuhay, nakasulat sa aklat ng buhay. Di ba, Dad, yung halimbawa, binigyan ng life, meron. Pero, ang response mo sa Panginoon, kung nag-reject ka sa Panginoon, aalisin niya, i-erase kasi yung term eh, buburahin ang pangalan sa aklat ng buhay.
Buburahin.
That's a good thing to think of it at that perspective, no? Kaya tayo bilang mga mananampalataya, ay, nakakilala na tayo sa Panginoon. Aba, kaagapay, siguraduhin nating sumusunod tayo sa Panginoon.
Huwag mong pabura yung pangalan mo.
<laughs> Oo nga.
<laughs>
Ang pag-reject sa Panginoon. Alam mo din nga isip ko, pag ni-reject mo ang Panginoon, buburahin ni Lord ang pangalan mo. Biro mo yun.
Oh, kasi hindi bagay yun. Nireject mo yung biyaya ng Diyos.
Opo.
Hindi, impyerno ka.
At yun yung talagang matinding pag-ibig ng Diyos sa atin, di ba po? Grabe talaga. Kaya ngayon nga, na, habang pinag-aaralan po namin ng Revelation, naisip ko, grabe din talaga yung rejection, grabe din yung deception ng beast, ng dragon, ng Antichrist sa mga tao.
At yun, oo.
Grabe. Na kahit may mga boils na sila, kahit ang spring water nag-turn into blood, ang kanila pa rin response, they curse God.
Rejection.
Oo, rejection talaga.
Ay, talagang pangalan nila ay kabura-bura talaga.
Kaya, opo, kaya mga kaagapay, habang naririnig pa natin ang salita ng Diyos, habang nababasa pa natin ang salita ng Diyos, habang ang Holy Spirit ay patuloy na nangungusap sa atin.
May programa pang gabay.
<laughs> At may programa pa ang DZAS, di ba po?
<laughs> Amen! <laughs>
Sumunod tayo. Piliin natin sumunod sa Panginoon. Di ba po? Para po lumalakad tayo sa katwiran. At ang pinakamasaya dyan, yung alam mo, yung sasabihin ng Panginoon, uy, kita mo yung anak ko ngayon si ganyan.
Amen.
Just to bring a smile to our Father's face. Masaya na yun, di ba, mga kaagapay? Yun po ang mag-desire natin.
Amen.
O, sige po, pray na po tayo. Let us pray. Panginoon, nakakatuwa po na pagbulay-bulayan yung dakilang pag-ibig niyo sa amin. Yung foreknowledge niyo po, yun yung hindi namin maunawaan eh. Because your foreknowledge, you already knew what's gonna happen. So you already gave the solution. At yun po, for us, it tells us how much you love us. Kasi you're willing to give your son to die on the cross, to take the penalty of sin para po sa aming kaligtasan. So Lord, maraming marami pong salamat doon.
Yes.
At ang dalangin namin, O God, maging totoo to sa aming buhay na every day, sa aming pong mga different crossroads ng buhay, we will always choose to follow you. Choose to follow our Savior. We will not play with sin.
Amen.
We will not do anything that will hurt the Father's heart. Kundi patuloy kami, Panginoon, susunod sa iyo. Yun po yung aming dalangin. And that's a choice we have to make, Lord, every day. So Holy Spirit, we ask that you continue to remind us of your word. Continue to give us that desire to read your word every day, to meditate on it day and night. Kagaya ng reminder ni Joshua, Panginoon. But we meditate on it day and night. Para po ang aming buhay will be like trees planted by the living waters. Yun po yung aming dalangin. Lord, today, salamat po sa aming mga kaagapay. Today is their special day. Hannah Elizabeth, Deliesa Camagong, Kathleen Medina, si Jomely de la Cruz Garcia, ganun din po. Si Miriam Teodoro Bernardo, marami pong salamat. Continue to bless her and her whole family. Ganun din po ang aming kakaibigan, kumare, si Gemma Gina Guerrero. Bless her today, Lord. Not only today, but every day. Ganon din po si Jackson Red. Panginoon, ilan lang po ito sa mga kaagapay na today is their special day. Maging ito ay birthday or wedding anniversary, Panginoon, dalangin namin pagpapalang lubos sa kanila, Panginoon. Pati hindi lang po yung finances, ang dalangin po namin, Panginoon, a deeper knowledge of who you are. Kasi yun po, Panginoon, ang merong eternal significance. So Lord, maraming maraming pong salamat kahit po sa amin pagpunta sa aming mga workplace. Dalangin po namin, Panginoon, na makita nila ang Panginoon sa aming buhay, sa aming mga gagawin, sa aming pagsasalita, sa aming pakikitungo. That they will see Christ in our lives and we will become blessing and a shining light for your glory and your honor. Marami pong salamat.
Panginoon, marami pong salamat sa iyong mga salita sa Romans 3:24. Salamat po sa iyong sobrang kabaitan na ginawa mo sa pamamagitan ni Jesus Christ, na kami naman ay nakipagrelasyon sa Kanya, kung kaya't kami pinalaya sa pamamagitan niya. Kung kaya't anong masasabi namin ay di wow, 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 amen, amen. At alam po namin hindi niyo kami lalampasan. Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen. Si Daddy mahilig po siyang magsalita ng wow, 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 di ba?
<laughs>
Ang sarap kaya kung si Lord ang magsasabi, sabi, wow, ang ganda ng ginawa mo. Di ba? Yun yun ang maganda, di ba, Dad?
Amen.
Na alam natin na si Lord ang magsasabi sa atin, wow.
Amen.
At alam niyo kung kailan yon? Pag humarap tayo sa Panginoon at sabihin niya sa atin, well done, good and faithful servant. Yun yung wow, di ba? So sa ating pong pagsunod sa Panginoon, talagang sundin natin yung kanyang, follow Jesus. Let us follow what humility ng Panginoong Jesus. Lahat. Let us follow Jesus. Kasi alam natin, ang Panginoong Jesus ang siyang lahat-lahat sa atin. That's a choice.
Kaya nga, wow, wow, wow.
Oh, that's a choice we have to make. Ito po si Beth Flores.
<laughs>
Nagsasabi, life is not a series of chances. It is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Hesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At Lourdes Pagtunaw, kasama po si Kuya Benji Masura at ating Gabay Barkada. Diyan po sa Broadcast Engineering, Radyo TV, Prodtech, Bocaue Transmitter. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Jericho Flores po, kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortiz, nagsasabi, kapag si Hesus Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Amen, amen, amen po yan. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.